O paano? Bye! Happy weekend! Woo! Di mo ba naabutan ang live ng Komentunying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying. The Komentunying Rewind. Ngayon po ay ika-100 araw ng pamamahala ng inyong ama.
Yes po.
Hindi dahil sa, isipin nyo hindi kayo anak ni Pangulong Bongbong Marcos.
Opo.
Bigyan nyo nga ng grado ang Pangulo sa kanyang first 100 days. Isipin nyo, mahirap yun. Mahirap na isipin hindi kayo anak ng Pangulo.
Opo. Opo.
Bilang isang mambabatas, ano grado nyo sa Pangulo?
Mahirap yan kasi alam mo naman sasabihin ko 10 out of 10. But to be realistic and to be objective, magkunwari na lang tayo na sige, hindi ako anak ng Pangulo, hindi ako anak ni BBM. I think an 8.5.
8.5. Bakit po?
8.5. Eh nakita naman natin, kahit ang, I guess you could say, ang kabilang parlor ay nagagalit sa mga state visit, nakikita mo naman, bilyon-bilyon ang inuuwi eh.
Oo.
Bilyon-bilyon ang pledges. Nakita ko yung statistic today, 134,246 na trabaho ay magagawa dito sa bansa natin dahil sa mga state visit na nung pumunta siya. And of course, yung cabinet niya, maraming nagulat sa mga in-appoint niya kasi actually, <laughs> magandang storya to. Nung binubuo niya yung kabinete, nandito pa kami, hindi pa siya lumipat sa Malacanang. Nagbabasa siya ng dyaryo. Sabi niya, "Sandro, ba't ba sila nagugulat na nag-a-appoint ako ng magaling na tao? Ano ba akala nila gagawin ko?" <laughs> But I think nakita naman namin na yung kabinete na binuo niya ay best and brightest talaga, lalo na yung kanyang economic team. So I think that's a big plus. You're only as good as the people that you hire, di ba?
Yes.
And so marami sa kabinete or karamihan sa kabinete, if not all, are capable in doing their job. Of course, yung kulang na 1.5, I think is just having to, ang dami niyang hinahandle ngayon, yung gera sa Russia,
Yes.
I guess that's yung West Philippine Sea, ang daming mga external factors na naapektuhan talaga mga presyo ng kailangan bilihin, presyo ng kuryente.
Yes.
So we have to get on top of that. Like with any bagong administrasyon, may mga konting, may adjustment, may konting growing pains na I guess, domestic and internal issues na kailangan ayusin.
Siyempre, mag-a-adjustment.
Between us, yung idea ng first 100 days, ayaw na ayaw ng tatay ko.
Eh, bakit?
Ayaw na ayaw niya.
Oo.
Every time sinasabi, ano yung first 100 days? Sabi niya, what's the significance of the first? Ay, alam naman natin, yung sinasabi nila honeymoon period, kay, pero sabi niya, pag-usapan na lang natin yan after 6 years kapag nakita mo na lahat ng ginawa.
Yes, oo. Mm.
For 100 days is too early to tell. Pero I guess it's become a symbolic marker. That being the case, I think marami tayong nagawang tama, marami pang kailangan gawin.
May binanggit ka kanina ng mga internal issues na dapat ayusin. Sa tingin mo, ano yun?
<laughs> Well, I think ikaw sa lahat ay alam na alam mo naman. Eh, I don't want to delve too much into it.
Mm.
Eh, sa nakita ko parang marami ka ng mga insider na ano.
<laughs>
So, pero ang sasabihin
Confirmed naman yung mga nire-report natin eh.
ay <laughs> hands off na lang ako dyan.
Oo. <laughs> Oo.
Pero ang sasabihin ko na lang at na sa ating mga viewers, sa ating mga nakikinig, ay maraming nangyayari sa background na hindi po lumalabas sa publiko.
Mm. Yes.
So, konting pasensya na lang at kailangan talaga na, ayoko naman ulitin, pero kailangan nagkakaisa tayo.
Mm. Totoo. Mm.
And yan ang sinasabi kong parte ng tinatawag na, yung growing pains, na kapag bumubuo ka talaga ng government, ay maraming intriga talaga mangyayari. Ang importante lang na aayusin ngayon, imbes na 5 taon nang lumipas at hindi pang inayos.
Mm.
Pero sa tingin ko naman, so far so good.
Meron pong iba't ibang pananaw diyan, ano. May nagsasabi na well, ang pinalilitaw nila nagkakagulo sa Malacañang, na dissatisfied ang ilang members ng kabinete kaya umalis.
Opo.
Anong reaction mo sa ganong klase ng perspective?
Opinion nila yun.
Mm.
Kung totoo o hindi,
Mm.
let's just leave it to their imaginations na lang.
Meron namang nagsasabi sa ibang perspective naman na dito mo mapapakita na dito na ipakita ni presidente yung leadership. Leadership meaning he can do harsh and tough decisions kahit na sa mga taong malalapit sa kanya. How do you react to that naman?
Katulad sa sinabi ko, I don't want to go too into it. Baka pati ako malalagot eh. Katulad sa sinabi ko, marami ka namang insider.
<laughs>
Pero ang masasabi ko lang dyan ay mahirap talaga maging pangulo. <laughs> Let's put it that way.
Totoo yan.
Mahirap maging pangulo. And ang importante, and I think what a good indicator of leadership is, as yung mga nakikita mo na hindi gumagana, na sometimes naman hindi naman kasalanan ng tao.
Mm. Mm.
Sometimes it's just a mismatch. Sometimes mali yung ano, ay ang strong leaderships, ang malakas na liderato na sinasabi mo ay may instant action. Ay, hindi pinapabayaan.
Mm.
Pwede mo namang sabihin weak leader, whatever siya. Kung pinabayaan niya 3, 4, 5 years and nagkakamali lagi.
Mm.
There's no such thing as a perfect administration. Walang 100% administration.
Mm, mm, mm.
Ang importante, lagi naman magkakaroon ng problema ng ang administrasyon. What happens and what matters is paano yung reaction mo.
Mm.
Ano yung ginawa para ayusin.
Kung sinubaybayan mo yung kanyang history being a public official, has he ever fired anyone? O ganyan lang ba talaga siya, na mabait lang ba talaga siya na hindi niya?
I've seen him fire people.
Ah, okey.
Yeah.
Oo.
Pero hindi ganun ang style ng tatay ko eh.
Mm.
Mabait siya, totoo, pero he's decisive. Pero hindi siya maingay in the sense that sinisigawan niya, ginaganon.
Mm, mm.
Hindi siya ganun eh.
Mm.
Eh, nagkamali ka, that's never been his style.
Oo.
Ang importante, nagawa mo ang gusto mong gawin.
Mm. So hindi niya style yung to humiliate anyone in public?
Whether, never, never siya ganun eh.
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita nang sumusubaybay. Halika na makinig bago na balita.
May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita, Anthony Taberna. Oo siya, wala nang duda. Katunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang, debate na sa gitna lang. Lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa dos, siya na kung magmahal na kulubos. Mabagal man ang mga kwento tagos, na masapuso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating, mga kwentong magaling. Makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in! Nakita na natin sa TV, napakinggan na natin sa radyo. Ngayon sa online, mapapanood na natin siya, o di ba panalo? Ang daddy, ang be, ang bikong ng everyone, kinaaaliwan, kinababaliwan ng libo-libo niyang taga suporta, isa na ko dyan. Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola, batang kapatid. Alam nyo ba na pwede sa lahat ang bawat aral niya na pinapahatid? Pinababatid niya na lahat ay may karapatan upang sabihin ang mga saloobin niya. Di man magkasundo, ay naku po, magkasama sa isang banda. Magkakapatid, solid mga Pinoy. Nandito ka man o wala, nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa. Meron ka man o wala, mayaman dukha, para sa kanya ayos ka. Pantayan tingin niya si Katunying, mahal na mahal niya ang masa. Inahabangan ka palagi, sabik ako sa bagong kwento. May aral na naman akong mapupulot upang ibahagi ko. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating, mga kwentong magaling. Makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Katunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in, tune in, tune in!
Tune in na tayo kay Katunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Katunying.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay KaTunying.
Tune in, tune in, tune in.